Janis Janis Navida. Hi, Ms. yes, Janis. Hi, good afternoon. First, congratulations to the film. Na nakapasa kayo sa 50th MMM. Ayan. So, wag na tayo lumayo dahil sa ang title ng film ay Himala. Gusto kong i-relate um, sa lahat ng share with us your story kung paano nyo na-experience yung Himala sa buhay nyo? And can, and can you please introduce yourself di mga nga sa Sorry, hindi ko na po ang kanina kung ipakilala sila. Sino po na gusto nyo sumagot? Iba sa buhay mo. Uh, hindi man ako natuloy magpare sa totoong buhay. At least dito sa Himala, naging pare. Hindi <laughs> <laughs> na yung Himala ko. pong name, sorry. Ako po si Floyd. Then, ayun. Ah. Okay. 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 Magandang hapon po. Ako po si Kathy Teodoro. Ako po yung gaganap na Nimia. Ang himala ko po sa totoo lang was getting this role nung 2018 and 2019. Actually, yung 2018. Kasi dream role ko to eh. And I wasn't sure kung makikita nila ako na fit dito sa role na to. Given na yung background ko dati noon, puro Disney musicals, Hong Kong Disneyland, Batibot. So sabi ko, paano ako mapupunta from Batibot to Pokpok, di ba? Sabi ko, paano natin gagawin to? Ipaglalaban ko talaga to. And kasi, I remember Sir Vince, um, we were watching the concert version of Himala, uh, sa peta noon. And he said, alam mo, kaya mo tong nime. And that really gave me the spark. It really starts with just one person. And for me, si Vince pa who composed the musical, na, wow, feeling niya kaya ko yung gawin ng him yung nime. Ito target ko to, aaralin ko to. And pag nagkaroon ng pagkakataon in my lifetime, na ibalik at i ang Himala isang musical. I will do everything to audition. Um, kung ano-ano pang balakid yung nangyari noon eh, I was abroad, don't call callbacks, na parang kailangan, it felt like hinailangan kong patunayan. And out of everyone, na-cast na lahat, except yung Nimia. I think tatlong beses akong na-callback noon. And I was really like, ano pa ba ang gusto niyong gawin? <laughs> Direct ano ba kailangan itong topless? Eh hindi ko alam kung anong gagawin ko. Para na mapatunayan na ito, ito po ay um, kaya kong gawin. And to my joy and just really dream come true moment na nakaspo ko dito. And it really, I would say, Himala isang musical. And ngayon, isang Himala. It's the miracle that keeps on giving. Honestly, we were very happily surprised when it was sold out, when we had a rerun. And then, when we had this film, the opportunity to film this and for the producers and our director to really take a risk and say we want the original cast. Gusto namin yung mga theater actors na dadalhin sa pelikula. Lalo na sa MMFF, the venue. Kasi alam naman po natin, big stars, mainstream actors, blockbuster. So parang tataya po sila sa aming mga taga-teatro. And we were just very grateful for the trust really. And that's why we're also very happy because the theatre community which is currently booming, Natalagang, we have their support, they're also Grabe, grabe yung support nila and anticipation for this film um, and also for the cinema community as well na parang it's two worlds, two artistic worlds colliding so honestly it's just patuloy, miracle after miracle to be part of this project. Yun po, salamat po. Thank you! Hello, uh, ako si David Ezra, I play the role of Orly. Uh, po. Sa akin, itong same as Kathy, yung Himala, at isang Himala, uh, ano siya, yun mismo, itong Getting the Role is a Miracle. Kasi yung, yung, Himala na musical ni Vincent de Jesus, yung legacy niya sa akin, or yung history niya sa akin is 20 years. The original staging nun, yung role ni Between Escalante was played by my mom. So, nung time na yun, niyaya niya ako manood ng musical niya, nung Uh, so, sa CCP, so, I was 15 years old nung no, high school ako. No, tapos, hindi pa ako kumakanta no, or hindi pa ako nakakanood ng any theater show. Tapos, nung napanood ko siya, nung ginawa pa ni May Bayot nung no, time na yun, sila, uh, Isay Alvarez. At Mother Reveal si naman. Mother, -y Mother Reveal. Ayun, oh, original na like, nag-play ko ng nanay sa ding sa musical events at was Dulce. So, Dulce is my mom. So, yun po. Yung history niya sa akin mahaba. Tapos nung fast forward 10 years, nung sinage 10th year anniversary concert, napanood ko si O.J. Mariano as Orly. Tapos nung time na yun, kumakanta na ako. Tapos nung napanood ko siya sa role na yun, sabi ko, isa to sa mga roles na gusto kong gawin sa buhay ko. Kung kailan man yun. Tapos nung 5 years after, nag-audition sila ng Himalay, isang musical, and I got the role. So, kumbaga, mula nung bata ako, sabi, tulad ng sabi ni Kaki, it's, uh, it's just a uh, gift that keeps on giving. Yung Himala na musika, and also isang Himala. Kasi talagang 20 years na eh. Pinang kumbaga, hindi ko siya sinimulang pangarapin. Sa gitna nun, pinangarap ko, tapos sa dulo. Tapos after 5 years, at ito na tayo, sa na tayong pelikula. So, malaking Himala yan para sa akin. And also my first film. So, yeah. ako si Naomi Gonzalez and uh, I played Chayong in the film <laughs> and in the stage play. Uh, aside from what they said, no, I, I agree also na itong film na to ay napakalaking, napakalaking himala para sa aming lahat. This is something we didn't expect that would happen to us. And um, so hindi ko napapahapain. I, I, I totally agree. And siguro ako ngayon, I, I just look at miracles every day. You know, the little miracles we experience every day. Na hindi natin alam that to be in this room, to be in this room with all of you is already a blessing and a miracle. And um, uh, it, it just grounds us. This project grounded us in so many levels. Na it made us so grateful. Kasi nga, di ba, ang daming, ang rason to be grateful about this film to direct Pepe who trust, trusted us and um, given us this um, opportunity to do this film. So, yun lang po. <laughs> Every day is a miracle. Mahaba pa rin. Maganda hapon po. Ako po si Sweet Mantado Kyungson. I am playing the wonderful Mrs. Alba. <laughs> wonderful, she's the wonderful wizard of oh, Kupa. <laughs> ako, um, uh, like Naomi, I believe in miracles, whether small miracles, big miracles, every single day. You, you that is how my faith is. But may sagot mo, bago ako mag-share sa sarili ko, may sagot ako kay Kaki. Uh Oo. -oh. Si Direk Ed Lacson and I, and with Narka Vico, we're having lunch after an event. And tinanong ako ni Mr. Sir Ed Lacson. Sino sa tingin mo pwedeng mag-Nimya? Si Kaki Totoro. So ako sabi ko, subukan mo si Kaki. I think she she can be a, a wonderful Nimya. Talaga, yes! So, ang nag-miracle for you. You're a very good mother. Yes. Very good Ako talaga, wonderful wizard of Koopa. So, ako po ang natatangi hindi kasama sa cast. I've, I've, watched the 2003 staging, 2013. I was good friends na by the time with Vince de Jesus. I watched the 2018 and 2019. Pero hindi po ako naghimala ever. So ang pinaka miracle talaga ay mapasama ako. Kasi si Vince sabi sa akin, may gagawin ka ba sa ganyan, ganyan, ganyan. Sige, uh, um, tingnan natin sis kung kaya, kaya ng schedule dahil per months um, kinabukasan sinali niya ako sa thread. So, uh, na-stress po ako. <laughs> Tapos yung reading po, grabe yung, yung reading, table read with uh, Direk Pepe and everyone from UNITEL. <laughs> Ang dami biglang schedule conflicts. So, nag-message ako kay Pito, kay Naomi. Matutuloy ba ako? Na-attach na ako doon sa script at sa cast. Tapos baka hindi ako matuloy. But, yun, miracle of miracles, natuloy ako. I've, I've had the best time with this wonderful people. Our, our, captain of the ship, Direk Pepe, talagang um, hindi niya kami pinabayaan. And he let us grow. He allowed us. Sa lahat actually ng team niya. Grabe, from cameraman, from an assistant. So, that is my Himala miracle. I thank you. Uh hi. -huh. Dagdag ko lang, uh, speaking of, isa sa mga himala namin ay yung Sandbox Collective at Nine Works Theatrical, ang theater companies na sumugal sa version na to noong 2018 at 2019. We, hindi kami gumamit lang microphone ng label. Uh, it was theater in the round. So gusto namin pasalamatan kasi sila talaga yung bumuo sa cast na to. So, maraming maraming kasi. Magandang hapon po sa kanila. Ako po si Between Escalante. nag a bilang ang aling salim. Masabi na po nila lahat ng aming mga milagro sa palabas nito. Pero sa akin po personal, um, himala po sa akin ang magkaroon ng family life that I have now. I never imagined I could be a mother. Now I am a mother of two. And that experience informed um, how how I built a relationship with Salim. Himala is also a family affair for me. Um, Vince de Jesus first cast my sister in the concert version in PETA. Si Kalila Aguilos po ay gumanap bilang uh, Ninia. And now, even my husband is part of the cast, Raymond Domingo. We were part of the cast in 2018. And it is such a blessing to work with the people you love. And ngayon, dumagtag na po yung mga mahal namin. Nandito na si Pepe, Madonna. Marami. This is a family of Himalove. So, Love is the greatest miracle. So, maraming salamat. Ricky D. Vince. Pepe. Salamat. Tinitignan ako yung direct Pepe. Isel, isel. Kailangan may kwento yung miracle mo. Okay. Marami akong miracle sa buhay. Parang araw-araw may, miracle ang nangyayari sa akin. So, dito sa Himalag, syempre ang unang unang kong pasasalamatan si Sir Vince. Kasi kung service mo naalala mo, cast party po yun ng Rock of Ages. Tapos binulungan niya ako. Gate crush ah uh, Oo, sabi niya, alam mo pa ka mag Elsa. Sabi niya, sino pong Elsa yun, sir? Sa Himala. Sir? Siyempre, ang takot ko dahil napanood ko po yung concert version ng Himala. Na talagang, totoo po ba? Kaya ko po ba yun? Pero ang tiwala po ni sir, at ng uh, staging ng 2018-2019, hanggang dito po ka na-direct pepe Sir Sir, Mar maraming maraming salamat po. Nag-i-record na po kayo. Hindi niyo namamalayan, sir. So yun yung una kong himala na gusto kong ibahagi. Pangalawa, <clears throat> ang himala ko sa buhay na lagi kong ikinukwento sa mapakilala ko hindi ay mirakulo ng pagpapagaling ng Panginoon sa aking pamilya. Very close. Kaya very close at napakalapit ni Elsa sa puso ko. Dahil una, meron akong uh, kapatid who was uh, 21, 21 years old then. is uh, isa na siyang cancer survivor. So siya po ay pinagaling ni Lord from uh, stage 2 lymphoma. Pero towards the sixth month of our chemotherapy, uh, inatake naman sa puso yung 19-year-old brother ko. And uh, ito po yung case ng myocarditis. In time na to, very rare ang myocarditis. Dumami ang myocarditis after pandemic. yun. Okay. so ang myocarditis, ito yung uh, pinatitigil yung muscles ng heart mo mag-pump. So kung ang uh, beats per minute natin ay 80 to 100, sa kanya naging 20 beats per minute. So ang sabi sa akin ng, ng doktor, nanganganig na talaga siya. Nanganganig na siya. So ako noon, naidala ko siya sa ospital kasama ng nanay ko, nakapaan, nakapaan eh nakita ko ang nanay ko, namumutla, eh high blood din ang nanay ko. Sabi ko, ma, dyan ka, kukuha ng gamot mo, kukuha ko ang chinelas, kukuha ang ako, ako. Pagbalik ko sa ER, naiyak na ang mami. Sabi ko, ma, bakit? Pinapirma na ako ng waiver. Sabi ko, ma, hindi. Talagang nung panahon na yun, ang um, yung confidence ko kay Lord, yun lang talaga. Kinapitan na naman, hindi. Mabubuhay si Aaron. His name is Aaron. Um, and then, noon po, uh, aktibong kristyano ako. And out loud, I prayed over him, dito sa puso niya. And in the mighty name of Jesus, you are healed. Wala po siyang malay noon. nun. Oo, kasi, uh, ano, kaka, ano nga bang tawag nun sa ganun? Defib, de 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 yeah. So in the mighty name of Jesus, um, ang, ang kagalingan ng Panginoon mula ulo hanggang paa, dumadaloy ang dugo ng Panginoon sa iyo. And right there and then, I witnessed miracle, bumuka po ang kanyang mata. And then, <laughs> ang, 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 mami tumigil sa pag-iyak. ko sa church ko, sabi ko, uy, alam mo ba, nakawitness ako ng miracle. Sabi niya, Ay, eh, yung tawag niya sa akin, ikaw, eh, nagpagaling ka. Sabi ko, hindi ako nagpagaling. Ang Panginoon ang nagpagaling. Kaya po, totoong may miracle. Kaya si Elsa, naniniwala sa miracle yan, naniniwala po ako sa miracle. At itong Himala, again, miracle to na dumating sa amin lahat. Kami um, sa iba-iba ang phase ng iba-iba ang eras ng aming life. But then, pinagbuklod-buklod po kami muli ang Himala film na ito. Para ibahagi sa inyo kung ano talaga ang tunay na Himala. At meron pong Himala sa December 25. <laughs> yes! Yes! <laughs> magaling maghimala in terms of segway. I yes. I thank you. <laughs> oh. Kaya nga pala perfect casting kasi nga pag humipo ka ay nakakapagpagaling ka. Ayan. Ako, itong mga himalang po ito, ako naman po, mag-share po ako ng himala kasi bakit? Hindi naman ako part ng cast. Hindi. Hindi. <laughs> ang gusto ko lang sabihin ay dahil sinabi ni Kaki and um, I also share what she said about casting as a theater actor, casting all these theater actors sa isang movie about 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 miracles and about family and about community. Ang laki pong bagay sa aming mga mga parte ng actor. And what you can see on stage is the creme de la creme of the Philippine theater. Kaya napakalaki pong bagay nun. Gusto ko lang din yung sabihin kasi ako naman ang dream role ko talaga sa Himala, yung Nimiya talaga. Oo. Oh, oh. Yung Nimiya talaga. Oo. Oh, oh. So may plano na talaga ako niyan. <laughs> Hindi. Pero ano kasi po, uh, saksi ko ako doon sa journey din ni, ni Kaki kasi isa ko sa mga nasabihan niya na, Ma'am, ano pa ba bang gusto nila? Nakakailan na akong punta. So, yun po. Ayun, sana po ay mahanap din natin sa ating mga sarili kung ano-ano yung mga himalang iyon uh, um, ngayong araw na ito sa ating